Oh! Ala! Ala! Oh! Dami! Oh! Merong malaki, mga kahater. Nakakala ko malaki. May kumakalampag ay. Ano kaya yun? Liit. Hindi po, no? Ayos. Ano kaya yun? Yung malaki niya. Uy. Daming laman, boy. Boy. Daming laman, boy. Kalaki, boy. Kalaking barako. Kalaking barako. Ayaw ng lambat mo? Gusto tanggar? Oh, dami. Solve na naman. Daming huli. Daming huli mga kanter. Solve na naman ang huli. Oh. Oh. Oh, mga kanter. Ala! Oh! Dami. Oh! Ala. Oh, ang lapad dito isa na to. Lapad dito isa mga kanter. Ayan oh. Oh. Ala. Huli ang tanggar natin oh, dami. Oh, lalapad oh. Sulit. Big size lahat. Oh. Ayos. <clears throat> Oh, big size lahat mga kanter ang huli. Ganda. Big size. Big size ang lang huli. Oh. Big size mga kanter. Agoy. Dami pang talangka, kalampay oh. May mga karpa pa. Yung sa kabila pa mamaya. Matapang kalampay oh, mga kanter oh. Nakaabang. Sipit na kuminsan. Ay, kawawa naman yung liit. Ngipit mo pa eh. Oh, matayan. Ay, patay nga. Yung ngipit mo eh. Loko talaga itong kalampay na to eh. Alpas ko dun sa langit yan eh. Oh, big size lahat oh. Huli ng tangkar natin yan. Tibay ng tangkar na to.
Oh, big size oh. Ayan oh. Isa na big size oh. Isa. Oh. Ito pa isa big size, mas malaki to. Oh, plapla. Makahuli tayong plapla mga kanter. Sa tanggar oh, laki. Oh, laki uli oh. Oh. Oh, plapla uli oh. Barako, ang tawagin ko. Oh, lalaki. Pinalo pa yung lambat. Oh, isa pa oh. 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 Yan. Ito pa oh. Ay. Nako, lalaki. Hiwalay ko na agad yung malalapad. <clears throat> Ang dami. Hiwalay ko na yung malalaki. Diyan na yan oh. Ang dami ko nahuli ngayon. Yan oh. Mas mababa kasi sila ng dami eh. Oh, di. So, oh, dami. Ilan lang hipon. Dami kong huli. <coughs> Ah, kabila pa. Yung isa naman mga kanter ang pandawin natin. O, tamo. Huli agad oh, ayan oh. May karpa na oh, ayan oh. May karpa. Huli agad. May isang karpa. Karpa yan oh. Sa bungad yung karpa eh. Sa bungad yung karpa. Kapal ng maliliit. <clears throat> Easy, easy. Mahirap na. Hirap na tumaob.
Tingnan natin to. Isa naman mga kanter. Tingnan natin. Uy, kumakalapag din. <clears throat> Oo. Ay! Oh! Oh! Allah! Uy! Meron pa dito sa kabila. Hindi pumasok sa bulsa. Tingnan natin. Ano to? Ah, kala ko pumasok. Ah! Ah! Dami. Daming huli nito isa. Ay! Ang dami! Umahon talaga yan. Galing sa baba. Oh, ang dami nito. Ala mo! Mo! Oh! Oh! Ala! Oh! Kapal! Ha? Bigat! Ito, mga kanter, oh, ito yung pinakamarami ko nahuli ngayon, oh. Oh. Ha? Hito! Sari-sari! May hito pa mga kanter. Oh? Agoy! Yung batya, boss, iridi mo. Yung batya, iridi mo. Yung batya. Yung banyera, iridi mo dyan. Para makahinga agad yung tilapia na maliliit. <clears throat> Hiwalay ko na agad dito. Lalaki. Dami. Oh. Oh. Ay ko, mahito. Putang gala, mahito pa naman. Uy, aray ko. Mahito pa naman ay. Ipapasok ko lang sa net. Lahat. Bubo ko na lang. Mahito oh. Delikado. <clears throat> Delikado makanter. Mahito kasi. Baka madali niyan. Okay. Mahito ay baka madali. Ha? <laughs> Ha? <clears throat> Bisaya yan eh. Bisaya. Mga Taiwan eh. Masakit sa kamay ito. Ah, tibo ng Taiwan.
Ay, lipat ko na dyan. Oh, ay sus. Baka tayo matibo ko Taiwan. Yung buslo ko ay. Sus, yung buslo, putik. Oh. Ang dami.